Hi guys! Welcome to my vlog. This is Oyong, aka Bagyong Uyong. At syempre, nagbabalik po tayo kasi nga um, today is Saturday. Saturday bonding po tayo ngayon at Saturday party tayo sa birthday girl na nag-isang si Yaya Hana. Congratulations, Yaya Hana, and happy birthday sa'yo. Oo. Good luck sa iyong um, journey. Good luck sa iyong um, good health and hope um, more blessings to come, and of course um, more in happy happiness to our friends, our family, and our brother and sister. <laughs> Thank you so much and God bless po. Kaya tunghayan po natin ang mga ginagawa po natin bago natin i-celebrate ang birthday celebration ni Yaya Hana. O, di ba? So, ano yung kaganapan ngayon sa, sa, sa Sabado? Sabado! <laughs> Kaya please watch this. Bye! <laughs> Mm. Hi! Ayan po sila guys. Oh. Naliligo po sila. At uh, ayan po sila naliligo. Ang saya-saya nila maliligo ngayon guys. Sobrang sayang-saya. <laughs> Oo. Diba? At ayan na po tayo guys. At nakikita naman natin yung ating mga um, tauhan kasi Saturday ngayon. Oh. Ayan. Diba? Ang saya. Ayan po guys, naghahanap sila ng ukay-ukay. Okay, kasi mamasita po yung nagbabantay ng kanilang ukay-ukay. Ayan, may mga bisita po tayo at nakasabit po yung ating mga chichirya at mga paninda sa loob din. Punong-puno. Oh, kasi kasi ukay-ukay natin. Mm.
forty-five. Naitagis diya, tagagmay kayo.
May mga bags pa po tayo, mga pantalon, at saka mga damit. Iba't ibang ukay-ukay po tayo dito, guys. Oh. Klase-klase po tayong ukay-ukay. May nakasabit. At ayan. Baba pa po, may habol. Hmm? Hmm.